So good morning guys, good morning guys. Nawala ang aking video guys. So back to video tayo ngayon guys. Good morning sa lahat guys, ng aking mga OFW, good morning sa inyo lahat. So ngayon, luto na tayo ngayon guys ng ating fried pork. Baliktad na natin guys ang ating niluto ng fried pork guys. Mga idol. Baon po ito ng mga bata mga idol. So ngayon mga idol, ito lang po ang aking video for today idol. Magluluto ng fried pork para baon sa mga aking mga anak idol. So idol, sana supportahan niyo po ako idol. Mag-subscribe mga idol at huwag kalimutan pindutin ang notification bell para update sa aking mga videos idol na aking i-upload mga idol. So ngayon mga idol, ito po naman tayo mga idol. Maraming salamat din pala sa nag-subscribe, aking mga kapamilya. Shout out sa inyo. Aking pamangkin si Michelle, shout out mga subscribes. Shout out din pala kay Bilio Aro sa Manukan TV, shout out.
Shout out din sa aking tiyahin na si Dad Chick nasa UAE. Shout out sa iyo, Tiyahin Dad Chick. Mga pinsan ko nasa OFW. Saan sulok ang mundo ng aking mga pinsan. Ingat po kayo dyan sa inyong mga trabaho. Yung ginagawa na gabayan kayo sa ating Panginoon. Ingat po palagi. Ang aking mga pinsan na sa Leyte. Si Baldero, mga content creator, mga vlogger din, shout out sa inyo. Aking nag-iisang tiyuhin sa side ng mama ko na si Aliho Basubas Totsi, shout out sa inyo. Ingat kayo palagi sa inyong ginagawa. Installer po siya guys ng modular mabwood sa cabinet guys. Aking tiyuhin. Ang gusto niyo po magpapano guys, kontakin niyo po guys ang iyang FB page guys, Aliho Rotsi Basubas. Installer po siya guys ng mapwood cabinet. At yung ginagawa guys, iyang kinocontent guys. Ganun po ako guys. Aking content guys is maghahatid ng mga bata guys, magtupi ng mga damit, luluto, tagahatid sa school. So pag walang pasok mga guys, siguro yan, magfi-fishing tayo guys. Fishing tayo sa mga sapa dito guys. Guys, ang aming niluluto guys, fried pork guys. So dito lang tayo guys, dito lang tayo guys. So ngayon guys, Hindi pa tapos ang aking niluluto, guys. Sana po mga idol, suportahan niyo po idol sa aking ginagawa idol, sa aking YouTube channel idol, Dodong TV Official Vlog. Huwag niyo po kalimutan idol mag-subscribe idol at pindutin ang notification bell para update sa aking YouTube, sa aking video. So mga idol, pito pa lang po ang aking mga walo, mga siya, mga aking video idol, aking download mga idol. Sana mga idol, supportahan niyo po idol sa aking ginagawa. Ang aking subscriber idol is mga walo pa lang. Sana madagdagan po aking subscriber. Supportahan niyo po ako sa aking mga ginagawa. Maraming maraming salamat sa nag-subscribe, sa nag-like, at nag-share sa aking videos. Maraming salamat sa inyo. Shout out sa inyo sa aking subscriber, sa aking kapamilya subscriber. Shout out po sa inyo. Mag-ingat kayo palagi. Mga idol, back to my ninyo idol sa aking niluluto idol. So, yan mga idol. Sa aking niluluto idol. Ito mga idol, kailangan baliktaran mga idol. Ang hirap idol. Idol. So, ayan mga idol. Tuloy dito sa ating pagluluto idol.
So mga idol, ang aking kape idol ay tubig na mainit mga idol. Warm water idol para maganda sa ating kalusugan. May tubig lagyan konti ng tubig para hindi mainit. Ay, tubig na idol, yan idol, tubig lang idol. Tubig na mainit. Shout out din pala idol sa aking kapatid na si Ronald Miramonte na nasa Cabanatuan nagtatrabaho. Shout out sa'yo Brad, ingat ka palagi Brad. Shout out din sa aking kapatid na sa Olongapo na si Maricar Morales. Shout out sa inyong mga anak at mga pamangkin. Shout out sa inyo. So ayun, malapit na maluto idol. Sana idol, patuloy yung sumusuporta idol sa aking mga ginawa idol. So idol, nilagay ko na yung tissue idol sa plato idol para sa sipsipin yung mantika idol. Ito po idol, yung ano idol, ako naman natin idol.
So, ito mga idol. Ito mga idol. Ito mga idol, patuloy lang sa pagluluto idol. So, luto na po idol. Ito na po idol, luto na po idol ang aking niluto idol. Isang fried pork idol. Pangalawa idol. Atin itong haanguin idol. Pangalawang fried pork idol. Pangatlo idol. Pasensya na po sa idol video idol kasi cellphone lang ang gamit idol. So magluto, mag ano na tayo idol. Maglagay idol. So idol, mag-prepare po tayo ng Kanin, idol. Aray. Ito na po, idol, ang aking baon ng anak, idol. Pinagpapara ko na, idol. Yan ang baon ng aking anak, idol. Ito. So gulo, idol, ang aking bahay, idol. Ayan, idol. Ayan, baon, idol. Sa idol. Idol.
So yun yung niluto ko, idol. Maraming maraming salamat, idol, sa makapanood nito, idol, sa aking video, idol. So, good morning, idol. Nandiyan pa kami, idol. Maraming salamat pagtutok, idol, sa aking videos, idol. 19 minutes na po ito. 20 minutes. So mga idol, maraming maraming salamat, idol. Thank you for watching, idol. So mga idol, maraming maraming salamat, idol. Thank you for watching sa aking video, idol. God bless po natin lahat, idol. And bye bye, idol. Bye bye.